Ay, swerte naman namin. Akala ko magla-last break na kayo. Ito pala si sir, oh.
Opo. Ano?
Hindi ko maunat.
Anong kaso, sir?
Ano to eh, history niya, April.
Dito ka.
So, pero madalas ako namamaga, may gout kasi ako.
May gout kayo. Eh kaya pala eh, hindi kayo makakatakas talaga dyan.
Hmm. Hindi, nung, nung April,
Asan yung ano? Upo ka rito, sir. Upo ka. Lakad ka.
Hindi ka makalakad maayos eh.
Lakad ka.
para siyang nakalak.
Para siya nakalak.
Parang nayap.
Ano nangyari dyan sa disgrasya na yan?
Yan noon pa to. Six years old pa ata, nasunog.
Since six years old pa.
Okay dito.
Ito yung resulta niya eh.
Pero wala namang diferensya.
Pag mataas yung gout mo, alam mo, pahihirapan kaya kasi sa joint yan.
Hindi, pero bumaba na nung Monday, two ninety-three na siya. Dating twelve yan last month. Ngayon, two ninety-three na. Naging normal na siya. Pero ito nung April nga nung ano, ganyan na po nung namaga siya, ganyan na po naglakad. Kasi nga sobrang sakit.
Ayan, may basag na ano.
Hindi kaya ano yan, hindi uric acid.
Pag tandaan nyo, pag may, pag may gout kayo, ibig sabihin, magki-create ng uric acid yun.
Hindi, ito po, ito dito.
Asin-asin.
Mm. Ayan po. Malamang, bubu bumubukol kasi yan sa mga joint.
Hindi naman siya butong ano eh. Kasi hindi naman ako nahulog eh. Namaga lang siya. Two weeks akong hindi ko maunat. Na ganyan ako maglakad.
Hindi niya mapwersa. Kasi masakit.
Nung gumaling na yung gout, ito mga April katapusan na yun. Hindi naman na, hindi naman siya ito yung ano ko, ito, sa
Hindi po kagad nawawala yung gout. Hindi po naka, hindi po agad nawawala yung gout. Ito naman, pilipit ito.
yung pag tinutupi ko siya para siyang ano,
Pilipit.
Dito yung iba.
Nakatukod, tutukod dito sa gilid.
Ano yung tuhod?
parang may nababanat na ano, ugat dito sa likod.
Dito.
Hmm, ito, sa likod.
Yan o.
Dito sa fibula.
Hmm.
Patayo para marami malagay o pahiga.
Patay, pahiga. Uh,
Pahaba.
Dati ganyan siya eh.
ay, yan, maganyan. Dun oh.
Ganyan siya, ganyan siya kataas.
Hmm. Sir, ito, mataas pala yung ano mo eh.
Tinignan.
Ngayon, pagka ano mo, pagkababa nung ano mo, hindi ka agad yun ano.
Sapaw natin.
Hindi ka agad gagaling yun. Bakit?
Masyado mataas eh.
Yung mga ligaments mo ron, gapok pa, kailangan pang aanuin yan.
Masyado mataas. Dito na lang.
Kailangan pa maghilom pa ng todo.
Tabi natin.
Hindi porkit bumaba na sa result yung ano mo, yung
Da, para dalawa dyan. At saka dyan.
Result.
ng, yung gout mo, ay gagaling ka kagad.
Kasi nag-diet na ako eh. Bumalik. Ganito ata akong kataba dati pero eh.
Tabingi, tingnan mo yung T V oh.
ninety-eight. Ngayon seventy-four na.
Ang taas mo to.
Mm. Blood chem.
Hindi naman siya, no? Hindi naman siya
Oh, yan. Hawakan mo lang ha, mga isang buwan.
Dun sa line.
Hindi, dikitan muna natin.
ano na.
Hindi, nagdikit nga eh, no?
Double-sided to eh.
Nagdikit. Ito yung original na tuhod.
Yung likod. Dito muna.
Tignan mo yung x-ray mo.
Hindi ko na pa-extra yung kabila eh. Pero minsan, nahirapan ko din itupi.
Ito po. Pansinin mo. Oh. Di ba may allowance? Tignan mo yung sa'yo.
Wala.
Oh, tignan mo.
Tabingi, tabingi na.
Ayan, oh. Nagtama na kagad yung buto. Ibig sabihin, may damage yung ano mo. May damage yung mga meniscus mo.
May ka, ka, kagaganon mo to. Di ba noon, noon, nakaganito ka maglakad. Siyempre, dinidiin mo ng patagilid.
Hmm, two weeks na ganyan.
Ngayon, nai-scratch yun. Nai-scratch yun.
Hmm.
Ano yung meniscus? Ano ba ibig sabihin ng meniscus? Ito yung meniscus, idol. Yan. Maraming salamat po sa nagbigay. Ayan. Ayan ang mga meniscus. Medial at lateral. Ito yung lateral. Nababangal yan. Yan. Nababangal yan.
Kasi na.
Nasisira. Paano siya nababangal? Ito yung normal. Yan ang normal. Iba-ibang uri ng types of tear. Plaque, degenerative, bucket handle, o yan, longitudinal, orok beat, horizontal cleavage, radial, oblique.
Pero hindi naman yung ano. Ano yun doon? Mga ligaments, walang damage naman.
Ang pinaka, uh, hindi mo pong masasabi yan. Hindi mo pong masasabi yan na wala kayong damage. Ganito yan, sir. Malalaman mo lang yan, hindi mo kayang yan, yan i-determine pag hindi ka nag-M R I. Okay, ang ibig kong palabasin sa'yo, ang ibig kong sabihin dyan sa'yo, tumaas yung gout mo. Hindi ka agad dyan maano, yung pagka, no? In, ka, oh, sabihin natin, nag-zero ka ngayon, nag-zero yung gout mo.
Hmm. Yung ating may stopper.
Para may stop eh. Kaya, lakad ka. Ayan, oh. Oh, kita mo yung lakad.
Pero dati, ganito siya eh.
Kita mo yung lakad mo?
Ganito dati yan, ganyan. In-exercise ko na lang. Kaya parang,
Sige, higa ka dyan, baguhin natin kahit papano.
Ha?
Oo, puting buto yan. Possible yung mga fragments ng ano yan, ng, ng cartilage or yung meniscus.
ano eh, masakit pag sasagad, parang binababa na eh.
Kasi nga, nagganito kayo, sa tagal mo na gano'n, ilang buwan kang dinidiin mo, pinipilit, nababangal yung depensa ng tuhod.
Sabi
Yung tinatawag na meniscus.
Mm.
Malalaman mo lang yan pagka pina-M R I mo, pero yung ikaw mag, mag-speculate, wala naman ano yung ligaments ko. Hindi mo malalaman yan, eh, lulumpo-lumpo ka nga eh.
Sabi nung ortho, nung tinignan niya, parang nanigas daw yung ligaments dito.
Mm. Mm, nanigas. O di ibig sabihin may damage yung ligaments mo. Sabi mo kanina walang damage yung ligaments mo.
Hindi, sabi niya exercise mo lang para ano. Kasi ganyan nga dati eh.
Sige.
Yung inunat niyang ganyan.
Higa. Higa. Higa.
Pag uwi namin sa bahay, bumalik ulit. Bumalik na ako ganyan ulit kataas. Gumanda na eh.
Lalagyan mo kasi ng ano, bandage.
Titignan ko muna.
Higa.
Oh, ganun mo ulit, titignan ko sa malayo.
Unti, hindi pa yan ano, hindi kasi ordinary.
Baba, baba mo ito.
Mas maganda pa kung twisted ni nga sa basketball eh.
Baba mo pa, baba.
Oo, dati.
Oh, wait lang, titignan ko muna sa malayo.
Mahirap kalaban ng gout. Alam mo kalaban ng gout? Pagkain.
Taas mo ito konti.
Huwag kang kumain ng mga high protein.
Pero dati ito nung high school ako, na-twisted niyan kasi basketball player din ako dati.
Oh.
Yun nga lang.
Oh. Pantayin mo, pantayin mo.
Dito muna, dito muna.
Baba mo dyan, pre, konti. Baba mo konti dyan.
Yan.
Yan, okay. Alis ka. Yan, okay.
Wala na, dikit na, hindi na matanggal yan.
Ito, imam, i ano lang to. Ngayon kasi mababa na yung ano, pwede ka nang i-massage, wala na yung pamamaga.
Okay na yan.
Nadi, nadidislocate kasi yan, pag sa joint kasi tumama yung pamamaga, itutulak niya yung mga soft. Sisiksik siya sa mga soft.
Yellow.
Mm.
Okay?
Kaya
Oo, ano mo? Sila.
Relax lang. Ano tong sa paa mo?
Nung na kuryente yan. Ay, yan is uric sa loob.
Uric yan eh. Uric yan. Dati dose nga sa taas, kaya nag-diet ako na nag-diet.
Grabe si Bir.
Ito.
Si Bir ka pala eh. Sabi mo, eh no nga, meron kasi nga tumutubong ano.
Pati nga dito.
Crystal.
Ay ano sabi ko sa'yo bubukol eh.
Hindi, nag-start yan kasi at age of nineteen.
Kanina ayaw mo.
Pero matagal na yan, mga
Parang nag-mild-mild na siya ng
Hindi ito mawawala.
four years na yan, yang dyan.
Tignan mo, ibig sabihin, ang bata mo pa. Oh, severe na oh.
nineteen years old siya nang nag-start.
Grabe.
He was thirty-three.
Malulumpo ka nito.
twenty, twenty-one.
Alam mo bakit?
Ah?
Tutubo to. Eto, daming...
Eh, sobrang bata pa pa ako dito kay Roy eh.
Alam mo, pinaka-the best na gagawin mo?
ninety-eight?
Alam pinaka-the best na gagawin mo?
Ikaw, anong, ano mo?
Huwag ka talagang kumain ng mga
eighty-nine.
Oh, siya
protein muna.
Hindi na eh.
ninety-eight siya.
Soft drinks, laman loob, wala, matagal na,
Gulay-gulay ka muna.
Wala na.
limang taon na ata.
Kaya nga pumayat eh.
Magano ka? Tandaan mo to, ma'am. Carrots, cucumber, celery, green apple.
Seven. Green up.
Yan lang muna yung juicer mo. Yan ang inumin-inumin mo. Tapos, magpapak ka ng mga okra. Ang laki oh. Paano hindi ka makakalakad? Bumabara yan sa joint.
Kaya,
Sige ka. Mamaya explain ko pa sa iyo ng todo. Ang laki oh.
pati nga rito.
Paano pag... Yung nakikita mo, yun yung nakaano sa... Kaya tumitigas yung ano mo.
Dito, dito sa ano?
In in-inject, iyan ba yung in-injectan noon?
Oo, yung may...
Hindi, dito yun.
Merong anti-uric. Oo, bababa yun sa ano, sa blood chem mo. Pero ngayon dinamage niyang ano.
Wala.
Andun pa rin yan. Katulad yan, oh. Wala ka ng uric, pero ang laki niyan. O, paano mo may papaliwanag ngayon yan? Ang laki, oh.
Pwede na siya masakit.
Paano, paano matatanggal yan?
Crystal yan. Uric crystal ang tawag ito. Matatanggal to, huwag ka munang kumain ng protein. Huwag ka munang kumain ng protein.
Zero.
Gulay-gulay ka muna.
Zero protein.
Gulay na nga lang ako.
Pwede ka sa protein. Pwede yung protein sa'yo, yung mga white meat.
Chicken.
Chicken.
Isda, tilapia, yan lang muna. Huwag kang kumain talaga. Laman loob, tuna. Sige ka.
Marami ang bawal.
Okay. Ang, ma ang massage lang nito, ganito. Hindi siya mamassage yan. Kumbaga hot compress.
Eh, si misis ko ginagawa niya, dinidi niyang ganyan eh. Pero sobrang sakit dito. Pero pag kinabukasan, bumabalik na naman.
Ganyan lang, oh.
Sir, hindi ka makakalaya rito hanggat kumakain ka ng bawal sa'yo. Bawal. Oh, ang dami oh.
Eh, dito. Eh, ngayon, ngayon lang bumaba nung ano, itong
Kasi hindi na nga siya kumak nagkakakain talaga ng bawal.
Bababa lang nga yan sa blood chem lang, pero yung nga, ibig sabihin, yung dinamage nung ano, yung mga pra, yung mga kristal nandito.
Nandyan pa.
Ayan oh, laki oh, grabe oh.
eh, dito nga.
Eh, sa bukong-bukong nga.
Kita mo? Hindi, ang daming joint niyan. Pag tinapak mo yung masakit. Yan oh, puro joint yan.
Dito nga, no? Parang ano.
Yung metacarpals na yan, ay metatarsals. Kaya pag ginanon mo, aray. Kasi iipit siya sa ano, iipitin niya yung ligaments sa joint. So hindi ka talaga makakalakad na maayos.
Pero hindi naman siya, hindi naman siya parang na ganyan. At least.
Ito nga, dito ipit, dito nakaangat. Kasi yung mga ano, sumisiksik sa mga joint kaya maapekto. Kung ano yung soft, dun siya papasok kasi yun ang soft eh. Ngayon, pag inano mo, ang gagawin mo lang dyan, gaganyan-ganyanin lang.
Ganun kasi.
Madalas mo gaganyanin. Kusa rin mawawala yan. Kailangan mo lang magtiis ng magtiis muna sa mga pagkain. Wala mo ng protein. Baba ka, upo ka. Yung ginagawa ng misis mo, dahan-dahan lang. Pag sinabi mong aray, tigil na.
Oo.
O, sige, relax mo lang. Pag sinabi mong aray, tama na. Sakit na?
Hmm.
Hindi, kaya pa. Oo.
Yan.
Ikaw ang magsasabi, ikaw ang magdidikta.
Sa likod, parang ano, napupunit siya dito.
Oo, iinatin lang yun. Iinatin lang.
Eh, okay lang.
Ikaw lang ang magdidikta, sabi mo, oh.
Natakot kasi oh, baka maputol yung ugat eh.
Hindi, kaya nga ano eh. Oh, sabi mo pag masakit na. Kaya? Kaya?
Mm.
Kaya?
P C I.
Oh, oh, yan, babalik lang. Ganun lang. Kung hanggang sa, tignan mo, mabab, bumababa oh.
P C I.
Oo.
Oh, bumababa oh.
Naisasagad nga yan, pero pag naisagad niya, ito parang nakaangat tong ano, ito anong tawag dito?
Oh. Kasi nga may uric crystal eh.
Hmm, hindi.
Parang ganyan lang din yan dito. Ito. Mm. Yung mga sa kabila.
Ito, ito, ito.
Ayan oh. Oh. Kahit anong gawin mong stretch dyan. Ayan oh. Oh.
Masakit nga pag ganyan.
Oh, ganun din yan sa tuhod. Ayan oh, nakabukol oh.
Oh, hindi. Hindi na masagad.
Hindi nga kasi sum- nakatama eh.
Akatuko. Wala akatuko.
Hmm.
Tumatama sa joint eh.
Akatuko.
Idol, yun lang ang pinaka ano dyan. Pinatak lang natin para gumalaw yung lakad na nga.
Pero mga dalawang buwan siguro pwedeng ibalik kung sakaling ano.
Kailangan huwag ka munang kumain ng mga protein. Yan oh. Yung sinabi ko, yung binilin ko sa inyo. Hmm, sige, di mo. Lakad ka.
Na medyo ano siya, may pinagbago.
Pinagbago. Oh, na, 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 naalis yung kahit pa paano na nahatak yung sa ano eh. Para yung ligaments mo ano.
Yun nga, eh, parang ganito yung ano, ginagawa ng asawa ko.
Idol, sabi mo sa asawa mo, kahit, kahit ikaw lang, yung massage, nakita mo hindi ko minassage ng gano'n.
Nakita ko nga yung ano, galing Davao ata yun.
Ganon lang oh. Pinahilot mo, lalo kang malulumpo. Okay?